Gago ka katong.
Ito mo ba ko
Ah, pwede kuan.
Tutong. Ano ba yung ano?
Kaya meron.
Bugatan na oy.
Isa palitan na.
Di kita galhin.
Online. Online shopping. Okay, tapos na yung dalawa.
Injek, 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 injek.
Katong sa ka.
Injek, injek.
Lagyan natin ng pabigat para hindi maanod sa ilalim ng ano dagat. Kasi minsan malakas yung current. Talagang ano, maanod talaga yung ano, bubo. So, gikan ras.
Oo. Ang kita ko nito.
Alsaha ra to, alsaha ba. Ikuan bang ipatan-aw ang bubo na naipabugat ba.
Okay na. Okay, so tapos na yung mga bubo. Nalagyan na yung mga ano, pampabigat. Yan. May mga pabigat na yan. Yan. Ito na.
Nasa mula niyo pare?
Ito na yung set up lahat. Ang kulang na lang ay yung ano, tali. Ihulog namin ito ngayon sa mga ano, mga apat siguro, tatlong dipa ang lalim. Papainan namin ng ano to, sardines na isda. Tapos kinabukasan, bukad. Okay.
Panglunod mo.
Okay, ito yung papain namin. Focus ang camera din. Ito yung papain namin, isdang sardines.
Patjang kamera din.
Gamay man nagbangag niya.
Lagi mo sudan na eh.
Gagmay. Uy, di man din bangag diri ah. Dara dai. Dara da, dara da.
Nagkuha nga sila ng fishing ini magutan. Hindi na buni madako.
Sakto na ni.
Kahit na na. Okay.
Isa, isa.
Ambe, ambe.
Ganda ito. Tatagtang sisi di babaw.
Ah, tanggal na. Dito.
Pawang magalit eh.
Kuha na mo po. Kauna. Okay, maghanap muna kami ng pwedeng malagyan. Basta hindi ito masyadong malalim. Dito lang sa mga unahan-unahan konti.
Atlas pa na eh. Atlas kita bangka.
Di ata dapitan na. Uy. Pawang man. Okay, naghulog na kami. Dalawang ano na ang nahulog namin. Okay.
Ang isa rin.
Ito ta. Sige, hagbong pa isa.
Ari na.
Hagbong na, kana.
Ino.
Tagak na dun. Kuha din.
Isa, isa, isa din. Isa, isa.
Sige, kuha dun. Kana. Hagbong. Mabaw ra diri bay.
Isa.
Mabaw ra ka diri.
Kanawa.
Boy. Usa.
Malunggay.
Tagak. Tapos lang ganito dun.
Sa'yo naman.
Ito.
Lang man ito siya.
Duha ra ni kadupa siguro. Okay, so nahulog na yung ano, apat na bubo. Babalikan namin bukas ulit para mag ano, ang tawag dito, mag-observe kung talagang effective lang yung pang isang araw na ano, ganitong style na pag ano, lagay ng ano, fish trap o bubo.
Ito ra kalaw.
Okay, so bukas, update na lang bukas kung anong resulta nito. Fish on.
Okay. Good morning. Magbubukad kami ngayon sa bubo, yung mga maliliit na nilagay namin kahapon, yung nabili ko sa online. Isang araw lang namin ilagay yun kasi hindi pwede yun matagal. Hindi pang matagalan yun kasi maliliit lang siya. Kung aabutin pa ng mga 2 o 3 araw, posible na mamamatay yung mga isda kasi walang pagkain. Tapos yung space sa bubo maliit lang, so hindi sila makatakbo-takbo sa loob, kaya dapat isang araw lang talaga titingnan. Okay, so update na lang kung anong resulta.
Kapika sa baka kita laki ah.
Ganahan sa mga laki lagi.
Pila pa bayad mo din?
May mga naglalambat doon. Ayan o. Nasa ano sila, nasa bubo sila. Malapit sa bubo talaga. Nasa mga 10 meters lang yata. Nilagay nila yung ano nila, lambat. Kuha na din. Why sod? Why sod, mate? Amo lagi na otro hagdayang karon lagi.
Inyo gidandayang.
Oh. Lima ra man ni kadupa lagi, mate. Panglima ra kadupa ba? Ibutang ng pumda din sa ubos. Sina, maghatak na kami sa isang ano. Una, naay dayang ni.
Ay, suod niya. Oh.
Be.
Zero.
Ito yung una. Waisod? Walang laman, walang pumasok. Itong isa. Ibutang na ubos, ibutang na ubos. Daghan na ito nagdayang karon.
Ano ako?
2 kilo. Pangalawang bubo. Sa kadaan.
Ang masira man dyan makakal. Saan kami?
Ha?
Bugat man. Kana bugat oh.
Sangit din. Pinadya kay magisi. Sangit no. Utunga.
Uli raw yan ti para.
Oh, sangit mo da. Buhay sana, buhay sana. Karing isa. Sumabit sa ano, bato. Sumabit sa batuhan. Yung isa muna. Yung isa muna yung hatakin. Ayan, dito kami sa pangatlo. Yung isa sumabit. So ito muna yung pangatlo. Baka hindi ito sumabit. Gamay ra lagi na butang kuan. Sabit gyapon din?
Mga sangit mo ba?
Ha?
Sangit.
Sabit ulit yung pangatlo. Yung last na muna. Yung sa dulo. Yung sa dulo ta, dulo.
Hinog na ba?
Yan, dito kami ngayon sa pang-apat. Sana hindi ito sumabit. Sabit gyapon?
Gabi, bugto na ron.
Sabit lagi.
Bugto na ron.
Sabit.
Wa, wa.
Ngayon mo ibuyan.
Wa, bisag mabugto. Buwang.
Wa mo sabit.
Okay mang. Sangit oy, gahi a.
Ha?
Gahi. Sawa be.
Ayan, nakuha na. Grabe, sobrang liliit yung ano, pumasok. May mga umang pa.
Nay umang.
Maliliit na isda yung pumasok. <laughs> Kulang sa pain to. Tatlong ano lang kasi ang nilagay namin eh, sardines. Maliliit talaga yung ano. Dagdagan namin mamaya. Sobrang liit talaga oh. Wala namin lahat to. Kuha diyan. Okay. Eh, angat. Uy, kanakumba. Pumasok yung ano. Unsa man makaon limit nga batmit?
Kaon nila.
Kadat. <laughs> Uy, sure.
Way bat di makaon.
Ha?
Makaon ang bat. Makaon tingali na.
Be, isa ka sa, isa ka sa.
Makaon ulit ang bat lagi.
Ayan oh, ang laking ano.
Tinginan nila.
Batsudlutan. Batsudlutan.
Kaon tanan na bat, mahal na ng bat.
Okay, ado briki. Ito yung pang-apat. Sige, gamay na naman. Okay.
Ilipat namin ito ngayon sa ano, ibang pwesto.
Rek.
Wala masangit din? Ha? Ayan na.
Igo. Umang.
Sus.
Dubo. Kung umang nga.
Ang laki mga <laughs> umang yung pumasok. Ang lalaki. Walang isda.
O di nang hapon mga umang mo.
Okay lang yan, okay lang yan. Ilagay natin ito ulit sa ano, ibang pwesto. Punta muna kami doon sa ano, shoreline. Tapos lalagyan namin ulit ng mga pamain na ano, sardines. Saka babalik kami dito mamaya.
Bay daghan ng danggit. Pagyatag ng bangka.
Ang nilagay ko kasi ano lang, tatlong piraso lang, tig tatlong piraso lang na ano, sardines. Kaya madaling naubos, madaling natunaw yung ano, yung pamain. Kaya walang masyadong pumasok. Okay? So, maglagay muna kami ng ano, pain. Yan, puro umang. Dito, puro umang yung dito. Dito naman, yung mga maliliit. Buhay pa naman, oh. Yung iba patay.
Buhi ane.
Ito, yun, ito yung malaking pumasok na bat. Yan. Sobrang laki talaga. Ewan ko kung nakakain to. Kahapon kasi yung nilagay ko, tigtatatlo lang. Kaya walang masyadong ano.
Di butong oh, duga sa madugmok.
Be ako be, ako itadtad be. Okay, so maglagay na ng ano, mga pain.
Daan. Kontak na kong bilyaran daan.
Ito medyo maganda-ganda to kasi marami talagang ano ilalagay.
Order man ko. Oo.
Di tulad ng kahapon na
Tawag ko lang tayo sa bilyaran pero way namo.
kunti lang ang ano, sardines. Ito marami ito ngayon.
Basta kay maplastar na yun ang pinakadugay mo Nicole. Sige, sige. Okay. Ikaw tong nakayelo, no? Ikaw ba tong nakayelo? Wala. Mau lagay 1 million to? Pila na standing nila? Toto, Toto. Para sa rematch. Home court ng ha?
Ah, home court ni kuan lagi ado diha gabi eh. Kay mao da na may manager diha no. Tagasam na sa ado di ay ta. Ah, pero isang manager si Mayor. Ah, mao din diha giduwa. Manila na po sila sunod.
Ipos mga kwan. Sige na, dyan na labdi. Sige na. Imo magilargo.
Kol, ari sa kol.
Sige na. Lock na na siya. Ato ilargo.
Okay, regular go kay nangay ko ano.
Eh, plaster ya.
Patay. Grabe sa nasugala imong 20 pesos mahimong 1,400.
Kusog na bang hangin, no? Ganda. Sa wag mo na, wag mo na. Sa unahan kundi. Yan, yan. Sige. Wala pa. Okay, dito. Sige, hulog mo. Hulog mo. Yon. Unang drop. Sige. Okay.
Isa tanan sana.
Hay raman. Tugdang na, no. Okay, buksa dyan ito unahan, no. Yan, second drop. Okay, bante. Dito. Sige. Release. Plaster, no. Butang dila eh. Igo ra ba eh. Igo ra katugdang. Release. Ya, kana, ilam na bato, dako. Ah, yan sa malaking bato. Yan. Gilid ng malaking bato.
Uy. Okay, sakto. Okay. So tapos na yung apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Okay, so babalikan namin yan agad bukas. Hindi na abutin ng ano yan, 2 o 3 araw. Kasi maliit lang yung space sa ilalim ng ano, fish trap. Posibleng mamamatay yung isda kasi wala silang masyadong matakbuhan. Hindi tulad yung isang bubo namin na napakalaki yun. Kahit isang linggo, 2 linggo, walang problema. Okay, so update na lang bukas. Fish on!